Uwi na si Chinita, napakainit. Lakad ulit, mama. Tapos na akong kumain. Lakad na pauwi. Galing sa school, sa hatid si Chinita.
Okay, okay.
Grabe ang bata ngayon. Kawawa naman. Napakainit. Sobrang init ng mga ano, singaw. Tapos yung sasakyan mo sasakyan, hindi mahangin. Init. Dito na ako sa aming eskinita, guys. Konting lakad. Bahay na naman. Maraming salamat po sa sumusuporta kay Chinita. Love you all. Shout out sa lahat ng dadaan sa aking video na to. Medyo mahangin naman po. Pero yung singaw po ay mainit. Kaya dapat po ay nakapayong. Malapit na po ako sa aming bahay.
Ateng! Nandiyan, nandiyan na si ano? Nandiyan na? Hindi, dalawa lang daw. Mamaya na lang. Saglit lang naman to eh. Wow, ang ganda na ng bubong mo ah. Tapos na ba? Tapos na? Di pa. At oo nga pala, doon pa sa diretso. Pwede nang pang ano yan. Pwede nang pandibu. <laughs> Eh, ikaw, ikaw yung lalaki magdidibo. Hmm, nagmarites muna siya. Lapit ng pauwi. Kapitbahay ko yon. Yan si Ating ulit. Ating two. Si Ating one, si Filipino Life T V. Si Ating two dito sa kapitbahay ko sa subdivision. Yan guys. Konting time. Ako'y nasa bahay na ulit. Thank you so much. Love, love, love you all.
Kakantahan ko si ma'am.
Hello, Sisi, ingat! Guys, dito na mi sa amin. Babus. Love you all. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.